Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi lamang sa social media kundi maski sa umpukan ng mga bekibel ay pinag-uusapan ang katakataka at nakakahibang na body parts ng Vivamax Goddess na si AJ Raval. Wala namang issue ang kanyang alindog at nakakarahuyong kagandahan. Lahat naman ay universal ang approval na makinis at maputi ang kanyang balat, pati na rin yata ang kasingit-singitan. Ang kinawiwindang ng mga bekibel observer, hindi sila makapaniwala na maitim umano ang utong ng dibdib ni AJ. Ayon sa bulong ng isang diwata, ang mga body part na ito ni AJ ay dapat ay pinkish dahil nga maputi ito. Kaya nga nawarat ang sensibilidad ng diwata kasi nga hindi siya makapaniwala dahil maputi ang balat ni AJ. Sa true lang, mga totoong barako at macho papang Pinoy ang makakapagsabi kung ano ang mas appealing at mas nakakapagpatigas sa mga ugat nila. Yun bang utong na pinkish at tila hindi pa dinidilaan o sinusupsop o wala silang pakialam kung maiitim ang mga ito? Nako, sino at ano nga kayang aesthetic at beauty center ang makakapag-magic sa flaw na ito ni AJ? Ito talaga ang national issue na dapat bigyang pansin at panahon. Charot! Anong masasabi mo sa balitang ito?